Sa marami kong kaibigan na taga Marikina, nagugulat silang lahat. Sa lakas ng ulan, hindi dumating yung baha sa Marikina noong Sunday at Monday.
Itong last week. Aha.
Wala pong baha. Nagkaroon na lang nung Thursday, no? At sabi nila, bakit kaya walang baha ngayon sa lakas ng ulan?
Okay.
Alam na alam na nila yung level ng baha pag ganito yung ulan.
Opo.
That is because we now have a dam in Upper Wawa, no, sa headwaters ng Marikina River na siyang sumalo ng more than one half of all the rain that fell during that week. Walang baha sa Marikina.
Oo.
Ito ay dahil sa dam na nasa itaas at sinalo niya yung kalahati ng ulan. Kaya yung dumaloy na tubig sa Marikina, 50% lang ang bumaba.
Ayun. Okay.
So kaya natin maglagay ng ganyan sa marami pang mga lugar.